Eto para to sa mga nagsosolo RG. Sana makarelate kayo. Ako, sa araw-araw na naglalaro ako ng solo, pare, lamang palagi ang talo. At isa lang ang natutunan ko sa paglalaro to. In the end of the day, par, laro lang din naman to. Hindi mo kailangan mainis. Yung pagising mo sa umaga, lalaro ka agad one game solo. No, talo kasi napakaraming buwisit. Lalaro ka sa tanghali, kakatapos mo lang kumain para may lakas ka. Pag na-lose streak ka, ibibigay sa iyong kakampi, may mga sariling mundo. Maglalaro ka sa hapon, kasarapan, syempre, uwian ng mga estudyante, ayan, ay ipapakampi sa'yo, mga grade 2. Lalaro ka sa gabi, kakauwi mo lang, pagod na pagod ka, galing kang trabaho, naglaro ka, nag-solo RG ka, nag-ML ka, ayun, na-lose streak, doble ang pagod. <laughs> Kung inaakala mong pampatanggal to ng stress, nako hindi ko, nagkakamali ka dyan, kaibigan. Pagkagising mo, kinabukasan, masakit na likod mo sa trabaho, masakit pa ulo mo, no, sa mga schoolworks, dadagdag pa tong mga kakampi mo to. Kung naghahanap po kayo ng